3 o'clock in the morning po ngayon dito sa pier ng Pio Duran. Papunta po kami ngayon ng Masbate. Since nangyari yung trahedya, pangalawang beses pala ako pupunta doon sa babalik sa Masbate.
Kalmado ang dagat nang bumalik si June sa lalawigan ng Masbate. Malamig ang hampas ng hangin sa ibabaw ng sinasakyan niyang barko. Tila ipinaaalala nito ang malagim na trahedyang kumitil sa buhay ng kanyang dating among si DILG Secretary Jesse Robredo at dalawang piloto. Naunang nakarating ang grupo namin sa bahay ng mangingisdang si Joseph, ang sinasabing unang nakarating sa lugar kung saan bumagsak ang eroplano ni na Secretary Jesse Robredo. Siya rin ang taong sumagip sa nooy nag-aagaw buhay na pasaherong si June Abrazado. Sa mahigit 3 dekadang paghahanap buhay sa dagat ni Joseph, hindi raw niya inaasahang masasaksihan nila ng kanyang anak ang pagsadsad at tuluyang paglubog ng eroplano.
Mababa po yung lipad niya, saka hindi po yung kaliwa po niya na makina, hindi po gumagana. Saka yun po ang nangyari.
Hindi raw siya nagdalawang isip na tulungan ang isa sa mga pasaherong nakita niya sa crash site.
Namumutla kasi siya kasi sa takot. Kasi pag nung nakita ko kasi siya, may mga dugo siya. Kaya hinila ko kagad siya, pinasakay ko sa bangka. Saka, yun nga, sabi niya na tatlo pa raw yung kasama niya doon sa loob ng eroplano. Kaya hindi naman ako nag-isip kasi yung eroplano, mabilis kasi lumubog.
Wala raw siyang kamalay-malay na kabilang pala sa mga biktima ng bumagsak na eroplano si Secretary Jesse Robredo at ang kanyang kanang kamay na si Senior Inspector June Abrazado. Kaya't marami ang humanga at napabilib dahil sa ginawa niyang pagtulong sa kaisa-isang survivor ng trahedya.
Kahit sino siguro mangingisda, siyempre magkukonsensya din. Kasi kaya kung kaya lang talaga, kaya kung hindi pa, pagdating kasi doon, kaya kung hindi pa lumubog yung eroplano, pwede ko siyang matalian. Saka pwede ko siyang mailabas. Kaso nga, pagdating ko doon, pakpak ng eroplano yung nakita ko, yung eroplano lumubog na talaga. Isa pa, sekretary pala yun.
Sabi ko, marami pala natulungan din yun sa Naga. Matagal pala yung nag-mayor ba. Ay ko, kaya nga pag nakikita nga dyan, pag pumupunta ako sa laot, parang hindi ko makuan kasi nakukonsensya ko pag nakikita ko sa site ng binagsakan ng eroplano, parang hindi na nga ako pumupunta doon. Kasi nakukonsensya nga ako. Ano po ako noon, kung ano pong ugali ko, yun pa rin. Hindi pa ako katulad ng iba na pabago-bago yung mili kay tinatawag ang hero, mataas ka na, hindi po.
Si Joseph ang tumatayong padre de pamilya sa 7 anak niya sa Masbate. Aminado siyang hindi sapat ang kinikita niya sa pangingisda, lalo na't sunod-sunod ang bagyong dumarating sa kanilang probinsya.
Nagrerenta po ako ng tricycle kasi yung boundary kasi ng tricycle 150. Kasi pag maalon, naghanap ako ng, nag-extra po ako ng mabiyahian na para makakain po yung pamilya ko, kaya ganun.
Isang bagay lamang daw ang nais maipamana ni Joseph sa kanyang 7 supling, ang mapag-aral at makapag-uwi sila ng diploma. Pero dahil na nga madalang na raw siyang pumalaot, sa pamamasada ng tricycle na lamang niya kinukuha ang barya-baryang kita na iniuuwi niya sa pamilya.
Hindi, ang gusto ko po sa mga anak ko po, na maka-edukar ba? Yung tinatawag na maka-eskwela, na makatapos po sila, na hindi po sila katulad sa akin. Kaya yung pinapangarap ko po sa kanila.
Larawan ng dalawang matibay na haligi ng tahanan, ang kwento ng dalawang padre de pamilyang sina June at Joseph. Nagkrus man ang kanilang landas sa gitna ng isang malagim na trahedya. Batid nilang halos wala silang pagkakaiba sa hangaring makapagbigay ng mabuting kinabukasan para sa kani-kanilang pamilya. Saludo kami sa ipinamalas niyong malasakit sa inyong kapwa.